kasi puro ano na lang eh, puro yero na lang. Wow, kakaiba na ito ha. Ah. Maganda pa yan. Hindi, kakaiba din naman yung bahay na yan. <laughs> Walang ibo. Puro cemento, mainit din natin. Uh, fish pond yan sagi Sarap, Sarap daw ng saging, hindi ka naman kumakain. Kumakain ako ng saging. Hmm, istorya he. Hindi ba papa kumakain ako ng saging? Ito yung ano, Villa Presila. Ayan guys. Oh, Uy, may naliligyan. Ito nga, yan. Fish pan. Diyan yung dati sila ni Ano ini Alin eh. Ewan ko kung bakit sila umalis. Kasi pag inahatid ko si Jacob, jan yung bahay na yan eh. Alin? Talag uh -huh. yung bahay na yan oh. nang nangupahan na sila doon sa akin. Tukulit sila. Ayun oh, no, may mangga pa nga yung ano oh. may baka naman. Diyos ko kainit-init yung baka, hindi man lang nakasilo. Buti na lang matiba yan no? Pero yung kalabaw yan, hindi pwede hindi nakasilong yung kalabaw. Bakit? Mamamatay yung kalabaw pag hindi nakasilong. Yung... yung tao kaya. Mas lalo na yung tao. Yung kambing kaya itong kukuro din kaya <laughs> ito naman kay Apong Marita yung sa soft drinks ayan fish pan wala parang may patay na isda nakalutang ano yun kapag nakalutang yung ano babakihin natin eh idudoon sementado na rin kina atiling photo bank nag-improve kami ng aso up hams mahams makan mahams mahams, mahams. all right guys Nandito we're gonna the highway You. ayan guys dito na kami sa bahay bye bye